Ayan, hindi ko nabuksan yung binigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin.
Ano yan, panuyo?
Ano kayang laman ito? Bomba.
Ah, anong concern?
Ay, ayun. Sombrero siya.
Ay, mabuti naman kung gano'n. Sige.
Sombrero.
Mag-ingat na siya.
Ang ganda.
I-advise mo siya.
Bait naman customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroon pang cash, mayroon sombrero, ayan. Mabait naman customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, mapakita. Customer ko lang sa Diwata Minimart, ayun yung Minimart ko, mga bumibili lang sila dito.
I-advise mo si sir na ano, na
Ganon kababait ang mga customer ko.
lagi niyang ilak yung bike niya kahit saglit lang.
Tinda rin kayo sa mga gilid-gilid.
Ayun, oh, may bike nga dyan sa'yo. Sa kanya ba yan?
Tapos, yun.
Ah, sige. Mabuti, may trabaho kayo ulit siya.
Sige po, salamat. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin siya at saka ilaw. Ng diskriminasyon na sa akin na, alam mo yung nilalaban ko yung sarili ko. Tapos, kalakal lang naman yung hinahanap natin para mabuhay, mabuhay ako. Tapos lahat ng taong diskriminasyon sa iyo, yun, lahat na lalaitin ka, parang hirap, parang kung, kung maaari sana, ayaw ko na sana kang ibalik yun. Yun yung mga, yun yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nakakaiyak. Paus ako, sorry. Hindi po ako nahihiya kung ano man po yung mga nakaraan ko kasi nakaraan na yan eh. At saka nangyari yan sa buhay mo, yun yung... Para hindi kayo, ayan, umuusok pa siya, ayan. Kailangan nyo muna ay magbutas ng maliit na butas. Ayan, dami ko nang nakuhang kangkong.
Nag-uling tayo.
Nakalagay na sa bangka, ayan.
Yan, ay nakikita nyo yung ano, nakikita nyo na yung umuusok, ay hindi yan vulkan, hindi yan
Oh, mga bayot, pera na naman yan ha.
uling.
Tapos, siyempre hapon na ngayon.
Marami kasi nagtatanong ano ba yung, ano ba yung ano, ano ba yung, saan ba ako kumukuha ng kahoy?
So, kailangan, hapon na ngayon, mga reseller.
Gamit. Mga ano lang naman siya guys.
Mga ang tawag dito is grab gawin para kumita kayo ng sideline nyo. Maraming pagkakataon. Sayang naman yung ulo nakahiga. Ay kung may isipin ka naman na pwede kang kumita ng pera. Tulad ng pag-uuling ko ngayon. Why not?
Diwata, ano masasabi mo na may mga nagsasabi na
Alam mo, hindi madumi ang pagka mga tips para sa gusto magkapera. Kung wala namang ginagawa, mag-isip kayo ng pwede nyong gawin para kumita kayo ng sideline nyo. Maraming pagkakataon. Sayang naman yung oras nyo kung nandun lang kayo nakahiga. Ay kung may isipin ka naman na pwede kang kumita ng pera. Tulad ng pag-uuling ko ngayon. Why not?
Diwata, ano masasabi mo na may
Mga kaibigan ko, si Frida nga pala siya yung may-ari ng pinakamasarap na parisan dito, di ba?
Ako si Frida. Ako ang diwata ng parisan na to. Jowa ko.
Ito?
Ah, itong dalawa sigurado magjowa to.
Hindi po. Kaibigan ko lang po ito sa baboy.
Ay, sayang. Kala ko ano, magjowa kayo. Isang maganda at saka isang gwapo.
Super busy ako kahapon. Ngayon, nandito ako, pasyal ako ngayon. Ano to? Overload ba to? Lang yan. Libre ako, may cashier ako, ang dami ko bayad. Patis na lang po kuya para maintindihan ko. Patis na lang po. Ah, sorry, sorry. Patis na lang.
O, go na. Wala na nakapila sa food. Puro picture na lang. Order na kayo. Okay na, kain na. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa, at nagmamakaawa. Ano na kasunod? Ano kuya? Sige, namatay ko na yung music. Talaga pa naman. Napapicture ka kasi, namatay yung music ko. Wala, mangyari sa'yo. Magkamukha daw kami. Nasasaktan ako sa mga alaala. Muling binuhay mo. Jake, yung bulalo, magpaluto ka kay Nini, bulalo. Tapos yung ano, yung gulay mo, nag-order ka na ba? Oo, dito po kayo, dito po yung bayad. Ako muna yung cashier. Ano yun? Ano ng video, tapos sabihin nyo masama ugali. O, tapos di ba yung araw-araw lagi naman dito nagkain, tapos may soft drinks pa. Ay, hindi na maganda yan. Dapat trabaho din, di ba?
Oo.
Hindi na maganda yan. Di ba, no? Tama ba?
Tama.
Tapos, tapos, tapos mag-video na naman ako doon na, araw-araw ka na dito. Hindi na ako natutuwa sa'yo.
Ano? Pagalitan ni ano ni Diwata.
Ay, para pala sa mga pupunta dito, no? Meron ako di-disclose kasi meron dito na wala ng bike, nawala ng cellphone, nawala ng wallet. Ah, paki-importante yung gamit niyo po, paki-secure lang po ng mabuti kasi kung tatanungin niyo kung saan napunta, hindi ko po alam. So dapat kung may mga importante kayong gamit, dapat ingatan natin kasi nasa labas po tayo, open air lang tayo. Lahat po ng mga tao na kasalamuha natin dito, hindi ko po kilala. Hindi ko alam kung anong pakay talaga ng karamihan. Kasi ako naman is nagtitinda lang, pero hindi ko na kaya kontrolin yung mga imonitor pa yung mga lahat ng gamit ko kasi minsan busy din ako. So kasi kahapon may nawala ng bike, tatanong sa akin, hindi ko naman alam. Yung mga nakaraan lang pa, wala naman ng cellphone. May nakaraan, wala naman ng wallet. Kung tinanong niyo ako, hindi ko alam, di ba?
Tama, mag-ingat.
So ano ko lang, ingatan lahat ng mga gamit niyo para at least hindi niyo na ako tanungin.
Ayan, so nagpaalala si Diwata sa kanyang mga
Uh, music ulit tayo.
Ang pinaka number one talaga na inyong gagawin, huwag sumuko sa mga pagsubok at galingan nyo, sipagan nyo palalo para makamit natin yung mga pangarap natin na gusto natin sa buhay. So yun na, kailangan natin talaga magsipag, huwag maging tamad, huwag maging maarte kung ano man trabaho na yan pagkaya. So yun, gawin nyo para di ba, may magaling tayo dumiskarte sa buhay, hindi natin malayo maabot yung mga gusto natin gawin o gusto nating mabili pag magaling tayo dumiskarte. Basta yung parehas sa pamamaraan. So yun lang.
Thank you so much, madam.
Madam Diwata, bin
Thank you so much.
Picture kay Mamita. Gustong gusto ka ni Mamita.
Laura.
Madam Diwata, binigyan ka pala ng chance ni Mayor sa mga papers.
Last na lang ah.
Well, two months para ayusin ko lahat ng kailangan kong papel kung, kung ano man yung mga hinihingi nila patungkol dito sa tindahan ko.
Ah.
So yun. So ngayon, inaayos ko naman na, nasa on process na siya. Eh siyempre hindi pa naman tapos din yung mga, kasi may mga ano yan eh, may mga, alam mo na, may mga permit, tapos D T I, ah, tapos mayroon pa yan sila mga tinatawag na titingnan nila.
Permit. Oo. D T I. Yan.
Hindi pa naman tapos din sa akin, hindi pa one hundred percent. So, kaya wala pa. Pero inaayos na, nasa, nasa on process na tayo ng yon, yung mga kailangan nila.
Opo.
So, yon.
Opo. Salamat, Madam Diwata.
Asin Enrico.
Ang daming nakapila kay Diwata. Yan, mga pila yan sa magpapapicture.
Tara! Idol ka ko na ito.